Muling naging usap-usapan sa social media ang mga rebelasyong ibinulgar ng aktor at dating politiko na si Anjo Yllana, matapos nitong sabihin na inahas umano sa kanya ni Jose Manalo ang dating E B Babe dancer na si Mergene Maranan. Ayon kay Anjo, hindi niya mapigil ang maging emosyonal habang inaalala ang kanilang nakaraan ni Mergene, isang relasyon na tumagal ng mahigit isang taon bago umano nangyari ang pang-aagaw. Aniya, hindi ko akalaing magagawa niya yon. Nag-live-in kami ni Mergene ng halos isang taon, akala ko kami na talaga. Pero bigla na lang nawala, tapos nalaman ko si Jose pala. Inamin rin ni Anjo na matagal na niyang kinimkim ang sakit ngunit pinili niyang manahimik noon dahil ayaw niyang gumawa ng iskandalo. Ngunit ngayong lumabas na sa publiko ang tungkol sa relasyon nina Jose at Mergene, napilitan siyang magsalita para ilabas ang kanyang saloobin. Ayon pa sa kanya, labis siyang nasaktan hindi lang bilang lalaki kundi bilang kaibigan, dahil ilang beses na raw silang nagkasama ni Jose sa mga proyekto at T V shows. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Jose Manalo kaugnay sa isyo, subalit marami sa mga netizens ang nag-aabang ng kanyang sagot o reaksyon.